At, di ba,
Maging mayor po kayo?
Will there be a revenge?
ngayon, ngayon kasi ako, let us just respect the decision of the Supreme Court. Siguro at the proper time, pwede namin pag-usapan ng mayor ng Taguig kung papaano. Kasi nung may mga ideas na baka through legislation, pwedeng mabalik yung Embo sa Makati. So, isa yun dun sa possible scenario na, na mangyayari pagdating dun sa Embo.
Ano yung magandang proyekto ni Mayor Abby na gusto niyong ipagpatuloy? Just in case ma, ma- manalo kayo.
Madami naman. Madami, lahat, lahat, di ba? Lahat naman ng nasimulan niya, ah, kumbaga, yun din naman yung ginawa ng, ng ama namin eh. So, itutuloy lang natin.
So there's continuity.
Yes, there's continuity. Pero kasi nga, I guess ngayon ang biggest challenge sa Makati eh, nawala kami ng space. Kasi nga, nawala yung Embo. So, yun yung challenge na, for example, um, gusto namin magpatayo ng additional schools. Dito kasi sa natitirang mga distrito, yun yung medyo constrained eh. Yung kung paano tayo mag- makakapagtayo ng more facilities para sa ating mga kababayan.
By the way po, na-mention ni uh, Mayor Juju, there was a family meeting yung sa inyong magkakapatid. Can you tell us more about that? Kung quickly lang, kung pwede niyong ma-share. How was the, the mood?
Sabi
Medyo tensionado ba kayo sa family? Kasi parang last